Hello mga kababayan. So guys, nabalik na sa T V J ang title na Eat Bulaga, no? Kasi maski yung Marikina Regional Trial Court ay kinilala na sila talaga ang may-ari ng trademark o yung name, no, na Eat Bulaga. So dito, ah, nag-comply naman ang tape, no, at saka ang G M A na hindi na gamitin yung Eat Bulaga na title ng kanilang show, noontime show. Guys, pasensya na sa boses ko ah. Nawala kasi ito ng mga five days kasi kakain ko ng matamis. So guys, bali, ang ipinalit na title ay Tahanang Pinakamasaya, no? Na tama si Rendon, no? Parang ano to, title na hindi pinag-isipan, no? Kumbaga man eh, basta na lang dinampot, di ba? Kasi kumbaga man, walang kalatoy-latoy, walang dating, no? Kasi sa in reality, walang pwedeng masabing tahanang pinakamasaya. Kasi yung pinakamasaya, <clears throat> excuse me, ah, anong barometer para masabi mo na yun na nga ang pinakamasayang tahanan, di ba? So, hindi natin masasabi na ang isang bagay ang pinakamasaya o ang isang show pinakamasaya. So, bali, ah, ano masasabi ko dito? Ah, ito ay nagpapatunay lang na ang tape o ang G M A, no? Maski na rin yung mga talent, talents, no? Ng ano, ah, tape o yung show na dating Eat Bulaga, no? Ah, na fake Eat Bulaga, ay hindi pinag-isipan. O kumbaga man, hindi sila nag-prepare na kung sakaling, ah, matalo sila dito sa kaso ng trademark nga tungkol dun sa title ng show, no, kung sino ang talagang dapat magmay-ari, ang tape ba o ang ano, ang grupo ng T V J, hindi sila nag-prepare na matalo, na kung sakali na hindi pumabor sa kanilang desisyon ng korte, ano ba yung mga magagandang title na pwede nating ipalit para naman yung show natin ay makalaban pa rin dito nga sa ano, mga noontime shows, no, na, na nagsasabayan. Tatlo yan eh, na kumbaga nakalinya para magbigay aliw tuwing tanghali. It's Showtime, Tapos ito na ano, original na Eat Bulaga na Tito Vic and Joey. Tapos ito na ang tahanang pinakamasaya. Ibig sabihin, ah, parang ano, na, na, naniwala sila na sila yung panalo, nakakatigan sila ng korte na sa kanila ibibigay ang ano rights na gamitin yung title na Eat Bulaga. Pero dito natalo sila. So ano nga ba guys, bakit ito na lang ang napili nilang pangalan? 'Di ba? Kung tutuusin, ang dami-dami nilang mga think tanks. Kumbaga man yung ano, may-ari ng tape, tapos sila Iskomoreno, <clears throat> excuse me, ah, uh, Paolocontis, at marami pang iba. <clears throat> Excuse me, dapat sila mismo, ano, nagsuggest sa management, nag-isip sila. Wala eh. Puro sila ano, <clears throat> tingin ko parang umasa lang sila na sila ay panalo. So dito guys, no, sana banda-banda ron, kahit sabihin mo na ah, parang bakit ba palitan nila yung title nila sa banda-banda doon, eh siguro dapat lang nilang palitan. Kasi walang ano dating, tahanang pinakamasaya, walang kadating-dating sa manonood. So ang masasabi ko lang guys, no, sa anumang labanan, dapat meron tayo laging option B. Kung maaari nga, hindi lang B eh. May C, may D. Hindi lang option one, may two, may three, may four. So dito, wala silang naging option. So yun lang lagi nilang binabanggit na tahanang pinakamasaya, ayun na lang din ang pot nila. So ayun lang masasabi ko, no, na uh, walang kalatoy-latoy yung title ng bagong show ng, ng tape dito sa ano nila, ah, bagong pangalan, no? Napakapangit na pangalan ng ano, tahanang ano, pinakamasaya. Ayun lang guys ha. And dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!